Good morning, guys. Survey mo, mag-survey mi sa amo ang
Hindi. Pwede isa mag-harvest.
kape.
Dami ito ng bunga.
Mao ni siya tong amo ang gihagdawan, pero karon hagdawonon na pud.
Daghan na hinog.
Na kani, oh, hagdawonon na pud na.
Sabi ng may-ari, hindi pa pwede.
Oh,
Jesus, Ginoo. Oh, daghan na kay hinog.
na
Tapos,
gagmay kayo og kuan, gagmay og ball. Oh.
unsay gagmay og bung.
Oh, gagmay ball oh.
Bahala na, basta may luto, may hinog. Diba, okay?
Oh. Kana.
Maghanap pa ka ng maraming bunga. Andyan na lang talaga. Binigay ng Panginoon sa atin.
Luod kayo og ball oh. Luod.
Tanggapin na natin kung ano ang sabi ng Tagalog.
Oh. Brother Roy. Coming na. Ay, come here na. Oh. Ikaw na lang ang hinihintay. Yan. Hinihintay ka ng bunga.
Maraming bunga dyan.
Oh. Yan.
Kuha ka na lang dyan.
Hindi pa naman gaano maraming hinog. Pero, agay. Naharbisan na ni siya. Ay, nahagdawan. Kuan lang, kanang puro hinog ang gikuha ba. Pero kaso,
Dito pala, may
oh.
gulay tayo ng palawan. Pinahana dito sa dagat.
Yan. Ganitong bunga ng aming
Ng kuryente ah.
kape.
Bye.